Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa Commonwealth sa bahagi ng Philcoa at ang may ulat po natin ngayon, wala tayong nakikita mga stranded na mga pasahero. Kani-kanina lamang may malaking bulto na mga jeep na nakita natin na nagsakay nitong ating mga kababayan, kaya mabilis na naubos ang pila dito sa sakayan ng mga commuter. Ang marami sa kanila nakausap natin, lalahok sila sa tigil pasadang nakakasa ngayong araw na ito. Pero isa o dalawang biyahe lamang daw. Pangkain, ika nga nila, para lamang may makain sila para sa araw na ito, pero makikisa sila maya-maya. Meron din namang hindi na raw sila sasali dahil sumali na sila nitong mga nakarang araw, at meron naman talagang hindi sila sasali at all dahil mula doon nitong Lunes at hanggang sa buong linggo ito ay magpapatuloy ang kanilang pamamasada. Ngayong araw nga po, unang araw ng Tigil Pasada ng Grupong Manibela at huling araw naman ng Tigil Pasada ng Grupong Piston. Kausapin natin ngayon ang leader ng Grupong Manibela para sa mga issue na kanilang mga ipinaglalaban. Makakausap sa linya natin, Ginoong Mar Valbuena ng Grupong Manibela. Ginoong Valbuena, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Ivan, at sa lahat po ng nanonood. Hello po.
Sir, ano ho ang naging basehan ng inyong desisyon na magsagawa rin ng Tigil Pasada simula ngayong araw nito hanggang sa Biyernes?
Sir Ivan, sabay kaming nag-usap ng ating kapatid na Piston doon sa gaganapin na Tigil Pasada na magkaibang petsa lang talaga kami nag-launch ng Tigil Pasada. Kasi yung ibinaba namin nung una ay itong date po talaga na ito, hindi po yung Lunes. Pero ganun pa man, iisa lamang naman po ang layunin namin, yung mahinto po yung consolidation.
Okay. Aha. So, ang sinasabi po kasi ng LTFRB, Kamar, ito hong December 31 deadline para mag-consolidate ay non-negotiable na raw po. Paano ho kaya ito? Gusto ninyong maiusog ito, ma-extend, eh non-negotiable na raw. Paano kaya magiging ano dito, resolution dito, Kamar?
Tama lang yon, Sir Ivan. Kung sinasabi nila na 140,000 na ang nakakonsolidate, sa dami po nun, Sir Ivan, kung gusto nilang i-modernize yun, aabutin po tayo ng 140 years para po ma-modernize yan. Bakit po pinipilit pa nila na i-consolidate itong mga ayaw? Pwede naman po yung deadline ng consolidation ay itigil na, pero i-renew pa rin po yung aming mga prangkisa o provisional authority.
Halimbawa po ngayon, Kamar, nagsasagawa kayo ng tigil pasada pero meron pa po kaya mga nakatakdang mga pag-uusap kasama ng LTFRB para maghanap ng solusyon dito sa mga isyong hindi pa natin napagkakasunduan?
Alam mo, Sir Ivan, yun naman talaga yung purpose nitong pagtigil pasada namin, na mabigyan ng solusyon yung aming mga hinaing. Hindi po dapat na ang isagot sa amin ay maliitin kami at bigyan kami ng mas lalo pang pahirap na sasabihin sa amin tatanggalan kami ng prangkisa.
Kamar, ano ho mga naka-schedule natin, mga nakalinya, mga aktibidad ngayong araw at ilan pong mga tsuper o mga jeep ang inaasahan nating lalahok simula ngayon hanggang sa Biyernes sa inyong grupo?
Sir Ivan, ngayong umaga, mga 8 a.m., nandyan kami sa UP Avenue para mag-prepare para doon sa isang malaking caravan papunta ng Welcome Rotonda at Mendiola kung kinakailangan. Pero hanggang Biyernes po itong tigil pasada natin, lahat po ng members ng Manibela at hindi non-members ng Manibela ay nag-commit sa atin na sasama po sila sa tigil pasada at makikiisa sila para ipanawagan po yung pag-extend ng aming mga prangkisa at provisional authority. Yung bilang po, Sir Ivan, siguro hindi po bababa ito ng 100,000.
Panghuli na lamang po. Yeah.
Opo.
Okay. Panghuli na lamang po, mensahe nyo sa mga pasahero na naaabala sa mga ganitong tigil pasada.
Yung libreng sakay po ng gobyerno na ipinagmamalaki nila, maaasahan naman po yata yon, Sir Ivan. Sa ngayon ho, talaga hong parehas kami ng sitwasyon. Kung nahihirapan sila, nahihirapan din po kami. Ayaw natin gawin ito pero kinakailangan po.
Ginoong Mar Valbuena ng Grupong Manibela, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Samantala, ngayon naman po, kumustahin natin ang biyahe ng ilan sa ating mga kababayan na tulad nga ng nabanggit natin kanina, eh, talagang kahit sabihin natin hindi mapaparalisa, eh, malaki pa rin ang nagiging kabawasan sa bilang ng mga jeep, kaya naapektuhan pa rin ang biyahe ng ating mga kababayan. Excuse me, excuse me. Kumusta yung biyahe mo ngayon?
Ah.
Nahihirapan ka ba sumakay ngayon?
Ay hindi po kasi Hindi na traffic ngayon.
So far, hindi traffic, pero kumusta naman yung masasakyan?
Oo.
Normal naman?
Ngayon po, opo.
O matagal ka na ba naghintay?
Tagal na po naghihintay, wala pa kasing papuntang Quiapo, wala na.
Ah, okay. So biyahe kaya po inaantay mo, ha?
Opo.
Ingat ka, ha? Ingat ka.
Sige.
Excuse me, ha? Excuse me. Tanungin din natin yung ilang mga kapuso nating super kung sila ba'y lalahok o isang biyahe lang ito. Tay! Tay, magandang umaga po sa inyo. Kayo po ba'y lalahok sa Tigil Pasada ngayong araw?
Eh, hindi ko lang ho sigurado kasi, eh, yung siyempre yung pangulo namin, eh.
Oo.
Mamaya siyempre 'pag, eh, pinara ho kami, hihinto.
So, sasali po kayo, hindi?
Hindi naman ho.
Ah, hindi po. O, sige po. Salamat po. Itong nakaraang araw, hindi rin po kayo lumahok sa Tigil Pasada.
Eh, hindi talaga ako bumiyahe umpisa pa nung Lunes, eh.
Ah, hindi kayo bumiyahe.
Ngayon lang ako bibiyahe.
Ngayon lang. Pambawi na.
<chuckles>
Salamat po, salamat. Mga kapuso, yan po ang kasalukuyang sitwasyon dito. Wala naman po tayo nakikita mga stranded at may mga jeep pa rin tayo nakikita bumibiyahe. Bagamat maya-maya, ang sinasabi nga nila ay lalahok din sila sa Tigil Pasada. At yan po latest mula dito sa Commonwealth, bahagi ng Philcoa. Balik muna tayo sa studio.
Salamat, Ivan. Samantala, tumangging magkomento si Vice President Sara Duterte sa usap-usapan tungkol sa pang-iisnab niya umano kay House Speaker Martin Romualdez sa Malacanang.
Oh, hindi ko nakita. Hindi ko nakita <laughs> yung nasa social media. Hindi ako makakomment.
Na parang sinabi dinedma nyo daw, ma'am. Totoo ba yun, ma'am?
Wala akong nakita.
Ang umano'y pang-iisnab nangyari nung dumating si Pangulong Bongbong Marcos mula sa Amerika Lunes ng gabi. Bago umuwi, kasasabi lang ng Pangulo na walang lamat ang unit team. Nagsimulang umugong ang umano'y iringan ni na Duterte at Romualdez matapos magbitiw si Duterte bilang chairperson sa Lakas CMD na partido ni Romualdez. Kasunod niyan ang pagtatanggal bilang Senior Deputy Speaker kay Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo na kaalyado ni Duterte. Naging issue rin ang pagbasura ng Kamara sa hiling na confidential funds ng OVP at Department of Education. Pati na ang umano'y planong impeachment laban sa bise. Ang umano'y impeachment inalmahan ng ama ng Vice Presidente na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pag ginawa ninyo yan, pabalik ako sa politika. I run for senator or I will run for vice president.
Kung ano man yung desisyon ni Pangulong Duterte ay buo ang suporta ng pamilya sa kanya.
Una nang itinanggi ni Romualdez na may plano impeachment laban sa bise. Sinusubukan pa siyang kunan ng pahayag tungkol sa pang-iisnab umano sa kanya ni Duterte.
Suspendido muna ang Water Search and Rescue o WASAR training ng Philippine Coast Guard dahil sa pagkamatay ng dalawang trainee. Kaugnay niyan ay iba pang issue, makakapanayam natin si Rear Admiral Armando Balilo, tagapagsalita po ng Philippine Coast Guard. Magandang umaga.
Igan, magandang umaga. Magandang umaga po sa lahat ng inyong taga-subaybay.
Pakiklaro po, una, ano po nangyari dito kay Mori Kaguay? Kasi yung nanay po niya at naunawa natin, parang hazing daw na pinaglaruan siya sa gilid ng tugboat. Ano? Ano pong paliwanag dito ng Coast Guard?
Well, unang-una, Igan, nakikiramay po tayo doon sa pamilya ng nasawi na Coast Guard, no? Kami po ay nalulungkot sapagkat kasama po namin yan at hindi natin naasahan na may ganitong mangyayari. Katulad mo, Igan, naunawaan ko yung damdamin ng nanay, pero merong investigasyon na ginagawa at maganda doon maipaliwanag ng gusto. Merong allegation na hazing, pero sa tingin ko kasi ito'y part ng training at maaring sa iba ay may interpret ito na parang hazing yung paninigaw at yung mga pressures na ginagawa. Sa iba naman may interpret ito na kasama lang as part ng training, pero wala pong katulad na hazing na yung ordinarily ay pinahihirapan na mayroong body contacts, wala pong ganun.
Narinig po sa video, nabanggit niyo na parang inaasar si Mori bago siya iangat sa tubig at sinubukang i-revive. So, ano po yung nangyaring para siyang naka-float? Yan po. Yan, bahagi po ng training yan, yung floating na yan?
Opo, meron pong evolution na ginagawa yung Philippine Coast Guard. Minsan po ay hinahawakan sila at nilulubog talaga para nang sa ganun ay ma-practice kung sakaling papalag yung nire-rescue ay alam nila kung ano yung gagawin.
Opo.
Minsan naman po nagpipretend na nakalutang ay nakalutang na walang malay at tinitignan kung gaano katagal yung breathing, no? May mga tinatawag kaming water evolutions, mga part ng exercise na minsan po pagka tinignan nyo may interpret na merong na baka may problema, no? Pero sa amin po ito'y part lang po ng training at maganda po na makita pagka sa investigation kung doon sa part niyan merong mga lapses.
Opo. Wala ho bang health condition si Mori bago siya sumabak sa wasar training?
So far wala naman po kasi bago ka makapag-WASAR training, merong mga ginagawang test sa iyo. Una, medical examination.
Opo.
At pangalawa, yung physical stamina mo ay tinitignan. Pangatlo po, yung swimming qualification mo. At pagka yun ay hindi mo na-comply, hindi ka pwedeng magpatuloy doon sa water search and rescue training.
So yung mga nakapaligid pong nakita natin, hindi napansin na nalulunod na po si Mori?
Pinacheck natin mabuti, Igan, ano, at kinuha na po natin sila ng statement kung napansin nila.
Oo.
Sa ngayon, wala pa po akong hawak na resulta ng investigation.
Opo. Pero bukod kay Mori Kaguay, may isa pa hong apprentice sa Palawan na namatay rin po sa wasar training. Ano naman po itong impormasyong nakalap nyo doon?
Hindi pa po siya umaabot doon sa wasar training proper, doon pa lang po siya sa swimming qualification test na nagkaroon ng problema.
Okay.
At napansin po na nung during the swimming, para pong unresponsive siya nung siya ay tinatawag.
Mhm. So yung mga sangkot po rito ngayon, eh, anong aksyon ng PCG?
Well, yung pong sa Cavite ay pansamantala po silang nilagay sa holding unit, suspended po sila at nag-undergo po sila ng investigation.
Mhm.
Ganun din po yung mga nasa Palawan.
Opo. May matindi po tayong dapat to aksyonan dito sa Catarman, Northern Samar. Kamusta ho yung ating mga Philippine Coast Guard? Sila ho ba'y demoralized o tuloy po ang kanila pong pagtulong sa ating mga kababayan?
Tuloy po, hindi po ito naapektuhan ng mga nangyayaring insidente dito sa water search and rescue training. Yung mga frontline personnel natin, lalong-lalo na po yung mga kabilang sa frogmen, yung mga Special Operation Force, lahat po sila ay tumutulong sa rescue, evacuation ng mga pamilyang na-trap doon sa kanilang mga bahay dahil sa baha doon sa Northern Samar.
Ay, salamat po. Saan ho ba lugar po may pinakamatinding baha doon? Catarman lang.
Doon sa Catarman, yung Biri tsaka Northern Catarman sa Samar, no? At meron din portion sa Eastern Samar kung saan nandun pa rin yung mga rescue personnel natin.
Nadagdagan ho ba yung casualty?
Sa pagkaalam ko, dalawa pa rin, Igan, yung na meron kaming record, no?
Opo.
At i-check natin ngayong araw na to kung may nadagdag.
Okay. Maraming salamat po at nakikiramay po kami, Rear Admiral Armando Balilo ng PCG. Ingat po. Igan, ramdam pa rin ang masamang panahon sa ilang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao. Gaya sa Northern Samar, marami ring pamilya ang inilikas sa Sorsogon dahil sa matinding baha. Darito ang unang balita.
Iyan ang eksena sa barangay Ipil-Ipil sa bayan ng Catarman, Northern Samar. Lagpas bubong ng baha dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan. Sa buong bayan, patuloy ang rescue operations para mailikas sa mga residente. Sa ilang barangay, pahirapan ang pagre-rescue dahil sa lakas ng ragasan ng tubig. Ang buong probinsya ng Northern Samar isinailalim na sa state of calamity. Ayon sa PDRRMO, nasa 24,000 pamilya ang kinailangang ilikas dahil sa baha. Binaha rin ang bayan ng Bulan sa Sorsogon. Naglagay ang mga barangay official ng lubid para kapitan ng mga residente habang tumatawid. Pumasok na rin ang tubig sa loob ng mga bahay, pati na rin sa ilang paaralan. Ayon sa PDRRMO, mahigit 700 individual nang nailikas sa probinsya.
Sa limang barangay naman sa Tulunan, Cotabato, tirik ang araw pero baha pa rin. Sabi ng MDRRMO, umapaw ang mga sapa sa lugar bunsod ng malakas na ulan. Pinasok ng tubig ang ilang bahay. Lubog din ang plaza, maging ang sementeryo. Nahirapan naman makauwi ang ilang residente sa Calinan District sa Davao City. Malakas kasi ang ragasa ng baha sa kalsada. Maging ang mga sasakyan, hirap sa pagdaan. Ito ang unang balita. Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nakapaglista na ba kayo ng ihahanda sa Noche Buena? Bago mamili, pwedeng i-check ang DTI Price Guide para makapag-budget ng maayos. Live mula sa Marikina Public Market, may unang balita si Nico Waje. Nico, nakapamili ka ba dyan?
Susan, magandang umaga. Hindi pa ako nakaikot pero kanina ay may mga nakita na tayo na mga namimili, yung mga paisa-isa lang. At eto nga, Susan, sabi nga kapag ganitong Pasko mas dumarami raw yung miyembro ng SMP o Samahan ng Mahal na Produkto. Nakaramihan ay mga Noche Buena products na ayon dito sa inilabas na price guide ng DTI, mas nagmamahal daw o mas nagmahal daw ngayong taon. Kaya naman marami sa ating mga kababayan, tipid muna raw sa paghahanda ngayong Pasko. Taon-taon, buhos daw talaga kung maghanda tuwing Pasko si Josefina. Isang beses sa isang taon lang naman daw ang Pasko, kaya itodo na. Dito siya madalas namimili sa Marikina Public Market. Pero nang mabalitaan na maraming produkto na gamit sa paghahanda sa Noche Buena ang nagmahal, medyo napapaisip na raw siya ngayon pa lang.
Bawasan siguro kasi di kaya eh. Yung dating handa ko, ito mga nakaraang years, is marami siya talaga. Ngayon, tipid talaga kasi sobrang mahal ng mga bilihin. Yung katulad ng mga pasta, mga salad-salad.
Base sa Noche Buena Price Guide ng DTI, mahigit 150 na Noche Buena products ang nagmahal kumpara noong 2022. Kabilang dyan ang ilang brand ng ham at pasta. Ang fruit cocktail nga at cheese, lahat ng brands nagmahal. Karamihan din sa mayonnaise at all-purpose cream at spaghetti sauce ay nagmahal din. Ang tinderang si Aling Gina, ramdam ang epekto ng pagmamahal ng presyo ng mga Noche Buena products na yan.
Dati po, malakas yung mga cream, yung mga spaghetti. Dati po, malakas yun, mga pang Noche Buena. Ngayon po, laki hinina.
Ang dati raw ng 10 boxes ng order niya ng mayonnaise, kinakapos pa sa dami ng mamimili. Dati rin daw nakakaubos siya ng 30 boxes ng all-purpose cream. Ngayon, dalawang box na nga lang, hindi pa nauubos.
Sa itong buhay. Siyempre, yung mga sahod ng tao, di naman tumataas. Yung bilihin, tumataas.
Susan, ngayong araw nakatakdang ilabas ng DTI yung kumpletong listahan nitong price guide ng mga Noche Buena products. At pinapayuhan din ng DTI ang mga consumer na matutong magkumpara ng mga presyo bago mamili. At ugaliin din daw na mag-check ng label ng mga produkto at iwasan ang pagbili ng mga pekeng produkto. Live mula rito sa Marikina City, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Hindi suportado ng National Security Council ang plano ng isang grupo na bigyan ng pamasko ang mga taga-BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Inilunsad noong isang buwan ng Atin Ito Coalition ang isang donation drive para sa mga frontliner at mangingisda sa Ayungin Shoal. Pero ayon kay Assistant Director General at NSC spokesman Jonathan Malaya, kahit maganda ang layunin, posibleng pataasin nito ang tensyon sa Ayungin Shoal. Hinihikayat ng NSC na magtungo na lang ang Christmas convoy sa Kalayaan Island Group o kaya sa Pag-asa Island at Rizal Reef. Dagdag pa ng NSC, pwede ring i-turn over sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard ang pamasko na nais ipaabot sa mga nagbabantay sa BRP Sierra Madre.
Day 3 na ng tigil pasada ng grupong Piston. Nakatakda silang magtipon sa Mendiola ngayong umaga. Live mula sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Darlene.
Igan, matatapos na yung transport strike ng grupong Piston ngayong araw, pero hindi pa natatapos yung pangamba ng maraming tsuper sa kahihinatnan ng kanilang hanap buhay. Yung iba namang nakausap naming jeepney driver, eh hindi raw makalahok dito dahil walang kakainin yung kanilang pamilya. Ilang araw na raw nahihirapang sumakay si Jenny papasok sa kanyang trabaho. Inasahan na raw niya ito kaya inagahan niya ang alis sa bahay kanina.
Medyo nahirapan naman po ako kasi ano po eh, tulad din maaga pa po marami na pong pumapasok sa trabaho kaya minsan po nag-aagawan po kami. <laughs> Nag-aagawan po kami diyan sa jeep. Opo, takbuhan po talaga kami.
Ikatlong araw na kasi ngayon ang transport strike ng grupong Piston. Yan ay bilang protesta sa PUV Modernization Program ng gobyerno. Isa si Carlito sa mga lumahok sa strike, pero hindi niya raw magawang magtigil pasada ng 3 buong araw dahil walang kakainin ang kanyang pamilya.
Mamamasada kami, kailangan lang, pero nagsimula ako ng madaling araw para walang masabi sa akin yung mga kasamahan ko na piston. Pero uwi ako alas 7.
Gayunman, buong-buo pa rin ang suporta niya sa ipinaglalaban ng mga kasamahan niyang tsuper.
Dismayado kami sa ginagawa nila kasi wala na nga silang maibigay na hanap buhay sa mga katulad namin driver. Pe-phase out pa kami. Eh, paano naman? Eh, ang dami-dami nga nag-a-abroad, wala kang mabigay ang trabaho ang ano eh, ang Ano natin, ang government natin eh.
Yan din ang hinaing ni Edgardo. Hindi raw siya miyembro ng kooperatiba at hindi rin kakayanin na maghulog para sa modern jeep.
Nakiusap ako na wag naman sana kasi marami po magugutom po. Magulo sa Divisoria, maraming kalakal kakarga sa madaling araw. Mahirap. Dapat titingnan mo na lang ang pwesto. Hindi yung bira-bira, biras lang, tira pasok sila ano. Dapat titingnan mo lang. Sa madaling araw may timba-timba ang isda, isasakay sa'yo. Ikaw naman naka-aircon ka, pasakay mo ba malangsa?
Sinusuportahan din niya ang laban ng mga kasama. Yun nga lang, kailangan niyang pumasada ngayong araw. Kung hindi, wala raw kakainin ang kanyang pamilya. Pangunahing hiling ng Piston at ibang transport groups ang ibasura ang December 31 deadline sa paghain ng petition for consolidation. Hiling din nilang mabigyan ng 5 taong prangkisa ang mga miyembro at payagan ng rehabilitasyon ng mga jeepney sa halip na i-require na bumili sila ng mga bagong sasakyan. Sabi naman ng LTFRB, wala na raw urungan ng December 31 deadline. Pero handa naman daw silang repasuhin ang ibang guidelines at makipag-usap sa transport groups tungkol sa iba nilang hiling. Igan yung pagtatapos ng strike ng grupong Piston ang siya namang simula ng tigil pasada ng grupo naman na MANIBELA. Samantala, dito sa Mendiola, wala pa kaming nakikitang ibang tao bukod sa mga nagbabantay na pulis. Pero maya-maya lamang ay inaasahang magtitipon dito yung ilang grupo ng jeepney drivers. Yan ang unang balita sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Mainit pa rin ang labanan sa NCAA Season 99 Men's Basketball bago magsimula ang playoffs. Sa Game 1 kahapon, tinalo ng Perpetual Altas ang San Sebastian Golden Stags. Final score 75-60. Sa Game 2 naman, tinambakan ng San Beda Red Lions ang LPU Pirates. Ang score 74-56. Dahil sa panalo ng Red Lions, eliminated ng Perpetual Altas sa playoffs contention batay sa standings. Ang Mapua Cardinals at LPU Pirates pa lang ang nakasecure ng kanilang spot sa Final Four. Mamaya maglalaban ng EAC Generals at Benilde Blazers. Pati na ng Mapua Cardinals at JRU Heavy Bombers.
Eto na, unang chika tayo this Wednesday morning. May exciting concerts na naka-line up this December. Magsasama-sama sina Christian Bautista, Jose Mari Chan at Roselle Nava para sa Yule Stars Christmas Concert sa December 2. Parte ito ng concert series para sa PMA Alumni Association. Bukod sa Christmas songs, excited na raw ang tatlo na i-perform ang kani-kanilang hits.
Pwede na rin mag-ibigay ng OPM group na Aegis ang holiday feel sa kanilang fans. Sa December 20 na ang kanilang The Christmas Bonus Concert. Ang international singer na si David Pomeranz naman, balik Pinas para sa kanyang concert series. Got to Believe in Magic ang ihahatid niya sa Luzon, Visayas at Mindanao sa kanyang 11 shows sa December.
Para mas marami pa maiikot na lugar si David Pomeranz kaysa sa atin, ha?
Hello, hi David.
Inikot ang buong Pilipinas.
I believe in magic. Ayan.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.